Magandang umaga po mga kalaki. Madaling araw na naman po ng July 27 at syempre po, ngayon pong 5 a.m. mga kalaki, mga lucky numbers po na magagandang code, magagandang tips ang ibibigay po natin sa bawat bayan nyo. Ayan po mga kalaki, kaya kung ikaw nanonood dito, abay, pag dinaanan ka ng video na to mga kalaki, suswertehin ka dahil ang lucky numbers na to para sa bayan mo. Kaya tayaan mo na mga kalaki ha. Alagaan niyo po ang lucky numbers namin ng 3 days bago niyo po bitawan or palitan. Ito po ay combo lucky numbers, kaya mga kalaki, tayaan mo to, wag na wag mo itong palalagpasin. Okay? Ito na po ang mga lucky numbers natin ng mga pangmalakasan natin 2-digit lucky numbers. Ngayon pong umaga, gising na po mga kalaki. At sa mga nagpe-prepare dyan ng mga umagahan nila, sa mga nagluluto na dyan, buksan ng cellphone, panoorin mga kalaki, at kunin mo na mga listahan mo at ilista mo na ito. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Pero bago ko ibigay ang mga 2-digit lucky numbers, syempre alam niyo na iinom muna ako. At syempre po mga kalaki, gising-gising na mga kalaki ha. Ito na po ang 2-digit lucky numbers ng bayan ng Morong Rizal. 6-19, Binangonan. 18-30, Cotabato. 6-25, Apayao. 9-3, Zambales. 8-15, Palawan. 3-9, Muntinlupa. 6-2, Caloocan. 21-28, Marinduque. 3-15, Cebu. 8-22, Aklan. 9-11, Aurora. 7-23, Laguna. 15-6, Quezon. 5-24, Olongapo. 1-23, Parañaque. 3-29, Manila. 6-15, Pasig. 3-28, Tabuk. 9-22, Romblon. 21-30, Angono Rizal. 6-20, Montalban Rizal. 18-21, Antipolo. 32-25, Taytay Rizal. 17-25, Cainta Rizal. 9-2, San Mateo. 3-15, Davao. 28-21, Tarlac. 6-20, Quirino. 1-7, Bacolod. 5-6, Cavite. 2-4, Taguig. 5-11, Mindoro. 17-30, Isabela. 9-26, 26.
Tuguegarao, 31, 35, Roxas, 4, 16, Capiz, 16, 18, Bohol, 8, 31, Bulacan, 5, 34, Baguio, 16, 30, Bicol, 29, 11, Batangas, 6, 27, Bataan, 31, 33, Butuan, 2, 24, Benguet, 5, 15, Iloilo, 17, 25, Leyte, 14, 23, Samar, 9, 15, Quezon City, 2, 26, Pampanga, 8, 11, Pangasinan, 24, 1. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na kanina pa po nag-aabang dyan. Ano po, para po makatanggap kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin kasi napakadami pong mga fake account na nagkalat dyan ngayon mga kalaki. Ingat-ingat kayo ha, kinukuha po yung picture ko, ginagawang profile. Nako, hindi po ako yan. Baka po naka-follow kayo sa maling tao, nako, hindi po ako yan. Baka po mali ang nasasalihan nyo ng private consultation, nako, hindi po ako yan. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan, nako po, hindi po sasagot yan kasi fake account po sila mga kalaki. Kaya ingat-ingat po ha. Dito po ang legit na account natin, Red Parunquin po na mayroong 172,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen. Lagi niyo pong tatandaan, i-check niyo po ang followers kasi hindi po nadadaya ang followers. Okay? Ingat-ingat po sa mga fake account mga kalaki. At syempre po mga kalaki, may account din tayong Aris Gatchalian sa Facebook. Yan po yung mga gamit natin na account ngayon sa Facebook ha. Itong may 172 followers na naka-yellow t-shirt ako. Nakasama ko si Lola Carmen. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong 17,000 followers. At syempre TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin na merong 445,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalang kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger mo. Okay, tandaan nyo po, ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Jueteng pag sumali ka sa private consultation namin. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Pag-aaralan ko po yan. Baka dito this time manalo ka sa private consultation namin mga kalaki ha. Tandaan niyo po, sa mga interesado po, sa mga gustong subukan ng lucky numbers namin, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po yung mga gumagaya sa atin mga kalaki. Okay? At syempre po mga kalaki, eto na po uli ang ating mga tandaan nyo ha, mga lucky numbers natin, inaalagaan po ay ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. At syempre po, sa mga sasali po sa private consultation, abay, bibigyan ko po kayo ng discount mga kalaki para member ka sa akin ng 3 months ng July, August at September. Okay, tuloy-tuloy na po tayo mga kalaki. Ito na po ang mga lucky numbers natin. Message na po kayo sa messenger ko. Subukan nyo, baka dito ang swerte nyo. Ito na po ang La Union, 3:15, Nueva Ecija, 23:25, Nueva Vizcaya, 6:28, Ilocos Sur, 2:19, Ilocos Norte, 11:17 at Masbate, 20:23. Hello po sa Masbate, ayan. At syempre po mga kalaki, yan po mga lucky numbers natin. Gising na po, tayaan nyo na po yan sa mga STL, Lotto Pilipinas, National po mga kalaki, at Jueteng pwede po yan mga kalaki. Okay? 3 days po aalagaan yan. At syempre, ito na po paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo kay Ma'am Rebecca. Oh, Ma'am Rebecca, ano to? Ladores, kay Ma'am Rebecca Ladores, sa family Ladores po, diyan po sa may, ano to? Ano to? Santa Ana, Manila. Ayan, kala ko Santa Ana Rosa, Santa Rosa. Santa Ana, Manila. Hello po sa mga taga Manila dyan. Hello po sa kay Ma'am Rebecca. Shout out po sa inyo. Humihingi po siya ng 2-digit lucky numbers. Ibibigay ko po sa iyo. At syempre po, ito naman po sa mga uy, first time to ah. Ayan po sa mga waiter po natin dyan po sa may masarap po na kainan po dyan sa may bus terminal po sa may Baliwag, Bulacan. Hello po sa inyo sa mga taga Baliwag, Bulacan po dyan sa may terminal, Sir Red. Nanonood po kami lagi ng mga vlog mo rito tuwing umaga. Thank you very much po. At humihingi po sila ng jueteng din, ng 2-digit lucky numbers. Ibibigay ko po sa inyo agad-agad. Maraming salamat po ah. Diyan po kila sa mga waiter po dyan, sa mga nagbabash dyan ng mga driver, yung bus yung naglilinis ha. At syempre po sa mga taxi driver, mga jeepney driver, bus driver dyan, ayan, kila Kuya Reynan. Hello, shoutout po sa inyo. Mananalo tayo mga kalaki, gising na, claim it.